Sa tingin niyo po, ano sa tatlong hayop na ito ang madaling hulihin at patayin? Ang leon, tigre, o buhaya? Ano sa tatlong hayop na yon yung madaling hulihin at patayin? Yung daw pong pangatlo, yung buhaya. Dahil ang gagawin mo lang daw po, pakainin at busugin yung buhaya. Pag busog na po pala yung buhaya, hindi nagagalaw yan. Hindi po kamukha ng leon at ng tigre. Hindi po sobra-sobra nagpapakabusog yan. Dahil alam nila na baka merong mga iba na manghuli o pumatay sa kanila. Pero ganyan daw po ang ugali ng buhaya. Kakain, magpapakabusog, at pagkatapos nun, magpapahinga na lang. Kahit anong gawin mo sa kanya, hindi gagalaw yan. Hindi papalag, hindi lalaban yan. At napakagandang aral at paalaala po sa atin. Mag-ingat tayo. Baka tayo din ay nagiging buhaya na konti lang busog, abay, nagiging pabaya ka na. Konting busog, nagiging palagay at komportable ka na. At pag nararamdaman mo na ligtas ka, masaya ka, tahimik ang iyong buhay, diyan darating ang demonyo, ang kanyang tukso, para mahuli ka niya, para makuha ka niya. Napakaganda po nung sinabi ni Denzel Washington, yung American actor, pagkatapos po sinampal ni Will Smith si Chris Rock doon po sa Academy Awards. Kung napanood niyo po, on live television, nag-away itong dalawang aktor dahil lang sa joke nitong si Chris Rock sa asawa ni Will Smith. Sinugod ni Will Smith itong komedyante at sinampal siya. Pagkatapos po ng awarding, sabi ni Denzel Washington, "Be careful because the devil comes to you at your highest moment." Ang demonyo, ang masama, hindi ka naman titirahin dun sa iyong pinaka mababa, pinaka-pagod. The devil will not come to you at your lowest moment, at your weakest moment. Hindi ka niya huhulihin pag ikaw ay pagod, pag ikaw ay mahina. Bakit? Eh, pagod ka na. Sira ka na. At yun lang yung ginagawa ng demonyo sa atin. Naghahanap siya ng pagkakataon para tayo'y madapa. Nakadapa ka na. Papabayaan ka na niya. Mission accomplished na siya. Pero sino madalas ang mga hinihintay ng demonyo na tirahin, hulihin, tuksuin? Yung mga tao na nagkakaroon ng konting tagumpay sa kanilang buhay. Diyan nagmamasid ang demonyo. Hinahanap niya sino sa atin yung mga palagay na, yung mga komportable, yung kala nila tahimik ang kanilang buhay. At sila ang biktima niya. Hindi niyo ba napansin dito sa ating pong ebanghelyo na binasa, itong si Judas, Si San Pedro, kasali ng ating Panginoon, binusog sa Eukaristiya, pero nahuli sila ng demonyo. Sila'y nadapa. Dalawa sila sa mga nagtaksil sa ating Panginoon. Napakalapit nila sa ating Panginoon. Tumanggap pa sila ng kanyang banal na katawan at dugo. Pero yun yung hinihintay ng demonyo. Nandun sila sa tuktok ng kanilang buhay. At dyan sila binagsak. Dyan sila tinali. Dyan sila nahuli. Kaya mag-ingat po tayo. Be on guard. Magbantay kayo. Because the devil is prowling like a roaring lion, looking for somebody to devour. Naghahanap siya, nagmamasid siya. Sino ba dyan yung hindi papalag dahil may konting pagkabusog sa kanilang buhay? May katotohanan yun. Kung mapapansin niyo po, yung mga taong nakakuha ng konting kayamanan, anong kanilang ugali? Kala nila hindi mauubos ang kanilang pera. Minsan naririnig ko po yung mga misis na mga nagta-tricycle dito. Pag sila'y nakakakuha ng konting kita, nasan sila? Hindi agad umuuwi, nandun sa sabong. Nakakuha lang ng konting pera, nabusog. Kala mo kung sino na. Tingnan mo, pumasok ang demonyo. Nahuli na sila, nakuha sa bisyo, sabong, sugal, patay. Napakarami din po na mag-graduate ngayon. Napakarami na mga pumasa sa board. Napakasaya nila. Pero yan din ang hinihintay ng demonyo. Habang nagsasaya sa tagumpay, ang tukso ng demonyo, pinapalaki ang ulo. Pride. Yan ang hinihintay ng demonyo. Nakala nila, tapos na ang lahat. Kaya nga anong magiging kasalanan nila? Katamaran, sloth. Sasabihin ng iba, "Tapos na ako, okay na yon." Pero nakakalimutan nila, yan pa lang ang umpisa ng kanilang buhay. Be on guard. Because when you think, when everything is all right, the devil will strike. Ako din po, may kumpisal ako sa inyo. Alam niyo po ba kung kailan ako tinutukso ng demonyo? Pag ako'y nagmimisa. Pag tinataas ko po yung hostya. Pag tinataas ko po yung kopa. Napapansin ko po na dito pumapasok sa aking isip, very bad thoughts, very negative thoughts. Yung mga masasakit na kahapon, yung aking mga hinanakit, yung aking galit ng kahapon, that I try to let go, that I try to offer to God, pilit na binabalik ng demonyo. Pag tinataas ko ang kopa, minsan pumapasok sa isip ko mga pag-alala, anxiety, fears, takot. And it is there that I remember that in the highest peak, sa pinakatuktok ng kabutihan at kabanalan, nandun pa rin ang demonyo naghihintay para ikaw ay makuha niya, matali niya, maibagsak niya. Huwag tayong susunod kay Judas.
Na pinagpalit ang ating Panginoon sa mangilan-ngilan na barya o pera. Yan lang ba ang katumbas ng iyong buhay? Yan lang ba katumbas ng iyong tuwa at saya? Kakaunting pera? Katumbas ba ng pera ang tuwa ng langit? Hindi. A few coins, few money cannot be compared to the joy of heaven. Kaya nga, pag meron tayong natanggap na grasya, pasalamat tayo sa Diyos. Pero huwag kang magiging kampante, huwag kang magiging komportable. Keep on striving, keep on going, move on, strive to be better because the best is yet to come. Ang pinakamabuti, wala dito sa mundo. Parating pa lang at papunta tayo doon. Ito ay ang nasa langit kasama ang Diyos.